Apat na taon na ang lumipas mula nang inilunsad ang Orbis Victus International. Mula sa isang pangarap, ngayon, isa na itong kilalang pangalan sa larangan ng digital protection at empowerment. Itinatag bilang pioneering division ng Alliance in Motion Global Group of Companies, ang O V I ay patuloy na nagsusulong ng proteksyon at pagkakataon. Pinaghalo ang direct selling industry at ang protection industry para makapagbigay ng mas ligtas, mas matatag na kinabukasan sa bawat Pilipino. Libo-libong kababayan ang may proteksyon na ngayon. Marami ang nabigyan ng income opportunity at higit sa lahat, mas marami ang nabigyan ng pag-asa. Pero saan nga ba galing ang pangalang Orbis? Orbis is a Latin word for compass. Isang gabay patungo sa tamang direksyon sa buhay at desisyon. Sa O V I, ikaw ay hindi naglalakad mag-isa. Victus is a Latin word for life, success, and victory. Tulad mo, kabayan, patuloy kaming naniniwala sa tagumpay mo sa negosyo, sa pamilya, at sa sarili. X V is a Roman numeral para sa number fifteen, bilang simbolo ng fifteen successful years ng AIM Global noong itinatag ang O V I. Ngayon, papunta na tayo sa nineteen years ng tuloy-tuloy na paglago, innovation, at malasakit. Apat na taon ng serbisyo. Apat na taon ng malasakit. Apat na taon ng tagumpay. At hindi pa dito nagtatapos. Because in everything we do, we think of you.